Hello everyone! Good morning! Welcome to another vlog. Ayan, bagong gising si Babu and itinuro niya na agad yung <laughs> shoes. Gusto niyang isuot. And yun guys, may mga nabasa ako na akala siguro nila yung rubber shoes na binili namin is partner ng suit. Hindi po. Hindi partner ng suit yan. Bibili kami ng black shoes para sa suit ni Babu. Wala kasing available na size kahapon. Yung sinusukat niya kahapon na black. Walang available na size ni Babu, kaya hindi kami bumili. Etong shoes na to guys, gagamitin niya lang yan kapag nalabas kami, ganyan kapag pumupunta kami sa labas. Kasi 'di ba magwi-winter na dito and yung ginagamit lang niya is sandal pag lumalabas kami. So kaya kami nag-decide bumili ng rubber shoes niya. And yung unang damit na nabili namin sa kanya is pantalon style and daw yung blue na t-shirt. Ayan. So, ito yung partner niyan. Ayan. Rubber shoes niya yan for everyday <laughs> use. Or pag lumalabas kami. Yan. Ang sa suit, ayan, bibili kami ng black shoes niya, guys. Kasi maraming nag-akala, akala nila, ito yung partner ng suit. Hindi, guys. Hindi. <laughs> Hindi to partner ng suit. Bibili kami ng black shoes ni Babu. Ayan, gusto niyang lumabas, kaya pinasuot ko. Gagamitin niya today. <laughs> So, today guys, pupunta ako sa patahian. Nandun na si Sumitra at saka si Ama, nauna na sila. Kasi inasikaso ko muna si Babu. Pinuuna ko na sila doon kasi susukatan pa naman si Sumitra. Kasi papatahi na namin yung damit niya, yung sari niya, at saka yung sari ko na rin. Yan. So, malapit lang naman dito. And yun nga guys, dapat hindi ako bibili ng sari. Yun talaga ang totoo. Hindi ako dapat bibili ng sari kasi may damit ako. Meron akong lehenga. Di ko talaga alam kung paano i-pronounce yun guys. Pasensya na. Di ko alam kung lehenga or lengga lang talaga ang pronunciation nun. Meron ako nun damit. Na susuotin ko sa Dashain. Pero sabi nga kasi ni Sumitra, "Sige na Didi," sabi niya, "magsari ka para may kasama akong nakasari sa araw nga na yun." Kasi ganito dito sa Nepal guys, kapag love marriage, yung mga kamag-anak nung babae, madalas hindi talaga sila uma-attend sa kasal. Nakakalungkot man, pero yun yung isa sa mga tradisyon nila dito. Kapag love marriage talaga, ni isa sa mga kamag-anak ng babae, hindi talaga sila a-attend ng kasal.
So, yun ang pinakiusap niya sa akin kahapon na sige na, bumili ka na ng ano, nung sari mo. Bali yung sari, ang tawag nila sa sari na yun ay net sari kasi hindi talaga siya, hindi siya sari ng pangkasal. Ano, parang ordinaryo na sari lang yun. Halimbawa, sari na ginagamit sa festival, ganyan. So, kaya ibang kulay yon yung napili ko, yung peach, something peach na pink yata yon. Ayan. Kasi yun talagang pinakiusap niya sa akin na magsuot ako para dalawa nga daw kami. Kaya sabi ko, sige, kasi nga, kapag ganyan, parang ako nung kinasal ako, lahat ng tao sa paligid ko, mga nakapambahay lang. Yan, hindi tulad kapag arranged marriage talaga, yung mga kamag-anak ng mga babae, naggagandahan ng kanilang mga damit. Pero kapag love marriage talaga, hindi. As in. So, nandito na sila. So, ayan. Nagpapasukat na sila. Ito yung nabili na sari. Ayan. Ito yung isa na yan. Ang bigat niyan. Parang 5 kilong damit. Parang 5 kilong damit na <laughs> may buhat-buhat ka 5 kilong damit. Sobrang bigat niyan. Ito naman magaan siya. Light, light lang to. Light, light na tela lang. Para siyang ano.
ब्लाउजको कपडा पनि,
sari पनि,
अनि बेल्ट पनि निकालिदिनु। 7 मिटर छ।
<laughs> Okay guys, naka-receive kami ng gift ni Babo at saka ni Ama from Hong Kong. Sa'yo, Kabsat, thank you, thank you so much. So, yun yung para kay Ama. Gift niya for Dashain. Dashain gift ni Ama. Yan. Meron kay Babu, meron kay Ama. From Hong Kong.
धन्यवाद।
Yes, for Dashain, Dashain clothes there.
Nice, be.
Wow. Problem this one, he doesn't like to wear pants.
Yeah, he doesn't like to wear pants. Why?
<laughs> He will cry.
Yeah, no, pant लगाउन नमाने पनि के के हो?
During Dashain tika, you ask Ama, wedding is in the afternoon, yeah?
No, in the morning.
During the tika-tika time?
Yeah.
So how can we go house to house?
यो चक्का घुम्लाएर हेरेको नाना।
For tika.
घुम्लाएर हेरेको त होला नि।
खै त फोन चाहिँ?
See, he will start disliking na.
यी बाबु, खै, यी पछाडि भिन्दै मुदेखि।
उखरा सहयोग गरिदिएको त, ऊ, ऊ, ऊ।
पख, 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 नाना लाउने रे। आइजाने रे, लु।
Baby, wait, ah.
पख, पख, पख।
Nah, he doesn't like the long clothes.
He doesn't like pants. I don't know why he doesn't like to wear. That's our problem then. Our problem then, he doesn't like to wear this one. He just only wear panty.
आइजाने, आइजाने ल।
He like only shirt.
Wow, very nice. Wow! Wow, very nice. You see?
ल, यो जुत्ती लगाउने, ल।
यो, यो।
यो।
वो नै।
Ini, oh. And shoes, oh.
ल, यो। आइजाने बाबु र म, ल।
And shoes, oh. Wow, shoes, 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 shoes. Ayan. Try, try, shoes, shoes, shoes. Wow.
He doesn't like to wear shoes. I don't know why. Sorry, the pants.
Wow, very nice, very nice. Ah. Ano?
अब।
Wow! Very nice shoes. He doesn't like
This is nice.
Wow!
Wow! Handsome, handsome.
Wow, handsome, handsome.
Jolly.
Ah? What? Look, oh. Wow, very nice. Hello everyone, good evening. Ayan, hindi ko na natapos yung video namin kanina. Pero kagaya na nakita nyo guys, itinrinay ko kay Babu yung mga clothes na nabili namin sa kanya. Yun yung unang clothes na nabili namin sa kanya na ayaw niyang isuot. Kaya yung suit, lalong ayaw niyang isuot yung suit guys, lalo na yung chaleco niya, chaleco mang tawag doon, yung half na ganito. Ayaw na ayaw niya talaga, tinatanggal niya. Kaya sabi ko nga kay Papa Asis kanina, yun ang magiging problema namin sa araw ng kasal. Ayaw niya magsuot ng damit. And yun, kagaya na nakikita nyo, katatapos lang namin maligo. Katatapos ko lang namin maligo and nakatulog na si Babu. After mapaligo si Babu, pinadede ko lang siya, then nakatulog na nga siya, guys. So, and yun nga, <laughs> Hindi na ako nag-take ng video, pero isinuot ko yung lehenga ko. Kasi sabi ko nga sa inyo guys na dapat yun ang susuotin ko talaga sa dashain, yung lehenga ko. Hindi ko na rin naipakita sa inyo. Pero anong tawag doon? Magti-take ako ng video para sa fitting-fitting ng damit ko. <laughs> At saka yung sari kapag tapos na yung sari. And yun, nakabili na kami ng shoes ni Babu pala kanina. Asis? Asis? Will you please give me Babu's shoes? Kasi nga, kagaya ng sabi ko sa inyo guys, kahapon, ginabi na rin kasi kami kahapon guys ng pamamalengke. Wala na kaming time talaga. And wala yung size ni Babu, kaya hindi kami nakabili. Ito na yung nabili namin guys, o, na shoes niya. Ayan. Ito yung partner ng kanyang suit. Ayan. Ito, medyo malaki sa kanya, pero kasi ang paa ni Babu, hindi ganito ang paa ni Babu ba? Paganyan yung paa niya, malapad. Kaya eto, kasya naman sa kanya guys, lalo kapag may medyas na. Ayan. Kasi marami talaga nag-aakala na yung rubber shoes. Hindi, hindi, hindi talaga guys. Hindi talaga pair ng rubber shoes yung suit niya. Ito talaga. And ito ay, ano, hindi siya ready-made. I mean, yung, what do you call for that?
Rubber shoes.
Yung, ano ba, yung sa factory. Ayan, binili namin siya sa factory, kaya mura. Kaya mura siya, guys. Kasi ano, parang pasadya na pagawa yung shoes. Ganyan <laughs> yung style niya. Yan, kaya mura lang siya. Parang ba sa Marikina style na pupunta ka sa factory, tapos magpapagawa ka ng shoes, parang ganyan yung style na ano. Kasi mahirap maghanap nung shoes na pangbata. Minsan maliit yung size, minsan malaki yung size, ganyan. Pero ito na siya guys, oh, nabili namin kanina. Hindi na rin ako nag-take ng video. Kasi alam nyo yun, sobrang init talaga. Eh, kapag ganyan sobrang init, eh, yung migraine ko talaga, siguro nga nadidehydrate ako. Kaya minsan sumasakit yung ulo ko. So, pasensya na guys. Bawi-bawi na lang ako <laughs> sa susunod na video. But anyways, thank you, thank you again for watching everyone. And dito ko na i-end ang aking video. Abang-abangan nyo na lang ang aking shoutout kasi maraming nagpapa-shoutout at marami din yung magba-birthday na naman na i-greet natin. So, see you in our next vlog, everyone. Goodbye and God bless us all.